Oh, mga palangga, mao ni siya ang kuan, no? Mao ni siya ang kanang unsa man ning pilita?
Pilit na
Mao ni siya nga pilit. Malagkit mo na siya ang ibutang dito karon sa katong kuan ay gilunok. 2 ka kilo niya narang isa ay. Na lami kay ni, mga palangga. Unya, pag naluto, i-update ko na lang kayo tapos pwede naman kayong mag message tapos manghingi. Yan, mamaya na lang yan. O yan oh. Mabango na yan, mga palangga. Hapit na gyud siya sa kuan ay, hapit na siya mahimong lunok para diri na ibutang ang kuan. Yung malagkit yan oh. Hello, mga palangga! It's me again, no? Now, back to the topic na naman tayo. Ayan, nagluluto kami ng biko. Mao din na siya, mga palangga, o pag biko, kinahanglan jud kuan palunoko no sa siya para daw dili mapano sa kapag magluto ka ng ano ng biko. Nya karon paabuton pa gani siya magpula-pula no nya kanang mix-mix muna. Ayan, update tayo maya-maya. Wala, mga palangga oh.
Pwede naman.
Gitanggal na ang kanang mga Lunok kay kuha naman.
Kay decoration man kani. Ha?
Finalize na tayo mamaya. Lagay na yung malagkit.
Di na siguro ni dagdagan.
Ayan, mga palangga, second step na tayo no. Maglagay na tayo ng asukal para mabuo na ang biko natin mamaya. Ayan na, ayan na.
Oo, kay para matunaw ning asukal.
Mukhang malapit na sa katotohanan yan. Ang sarap naman yan.
Sugar.
Wow, ang sarap na niyan ah.
Dili kami. Budbud naman to.
Yan, mga palangga, need talaga na i-mix-mix mo talaga siya no para hindi maano ang asukal ba. Siya magdikit. Kasi waiting na yan para ilagay na natin yung ating malagkit. Ayan po. Mao day ni, mga palangga no. Ang sekreto day ani kuan kapag 1 ka kilo nga malagkit, kalahati lang ang asukal para tama-tama lang din siya na hindi siya masyadong matamis tapos hindi din siya masyadong matabang. Kaya ang product niyan, masarap na yan mamaya. Ayan, kunting tiis na lang. Ang ganda na ng mix-mix oh.
Yan o, malapot na siya.
Tunaw na ang asukal.
Kapit na.
Tunaw na.
Ako man, oh. Wala naman yung binignit.
Ha?
Wala yung binignit.
Adi, kay
Ha?
Ice cream na po.
Ang kuan niya na, lisod na yun, taba, yung pag sige okay na pag nanay malagkit.
Mix, mix.
Oy! Pwede na na atong lunuran ani.
Ito may ilunod.
Ang bugas.
Okay. Sige na ko.
Ay, matait na ang mga bilog-bilog na. Kuan. Kinahanglan na siya ang mga bilog-bilog diha mga dutlan og asukal.
Punitan mo na kung way.
Init na. Practice. Practice na ginas tata kay ang pagtansya lang naman sa asukal ug niyog ang akong problemahan na.
Wala na naman na.
Napa may isa.
Mo ni biko.
Naibutang pa po nagdahon ma.
Ah, dili naman siguro.
Tanga na to lang para gwapa.
Ay dahon unya og magkuan naman to maghulma.
Oh.
Gani kuan man di man ni ibutar man na itong ingon man nga adto ra sa kanang cream.
Ah,
Imong kuan kung magpalit na dito ko nang higpiro niya. Kanang no.
2 ka kilo.
Doon man ni kilo. Pila ganito ka buok imong kuan yung stainless?
Kay stainless na niya na bubura niya. Hiwaon lang no para sa lang sa gibaligya.
Lang to. May dahon man to, hulma-hulma pa man ka to.
Ay, ang sarap.
<laughs> Tuwad-tuwad.
Oh, kabalo nagstata ang paghalo lang mga ni. Ug ang kuan pod ma, ang estimate ba sa malagkit og isang kilo, kalahating kilo lang ang bigas. Tapos ang depende na lang sa iyo kung ilan ang niyog. Ano? Depende na lang kung pila ka niyog ang kuan.
Bugtaw. <laughs>
Bugtawan ka na ta.
Sakit kayo hait ba?
Ulitin mo to sa ligid ang katanaw.
Oh, ikuan man niya namaya.
Humuli. Pag humuli ni dito kay ba di na.
Wow, ayan, ang galing. Ang galing naman.
Ay naman tong stainless ka. Duha ka buok.
Ang sarap na yan tingnan, no? Lalo na pag kinain na yan mamaya.
Yan naka sa dapin sa dagat.
Ayan. Maraming salamat talaga sa nag-sponsor nito. Tapos nagluluto pa talaga. Ang sipag-sipag.
Maraming salamat sa nagluto.
Maraming salamat sa nagluto, no?
Oo, sa recipe.
Lalo na mamaya sa ano, finished product na yan.
Wala, usa naman la, usa na tanaw ni wala.
Kakainin na.
Biko na ni.
Biko na na. Pakuan pa gani kay pa kusog-kusog gamay. Gamay lang. Para makuan siya. Ang iyang
Ah, mo uga-uga. Ah, halo naman ni tanan. Wa na may luspad.
Halo na gani.
Oh, gani pero kinahanglan pang kuan pa bali-balihon.
Ah, sige lang.
Ah. Kay mo gahi naman na.
Sarap.
Magkuan magkapoy man gud gani kay di man tindugon. Tuwad-tuwaron man.
<laughs>
<laughs> Kay og dito ang tato di man may kabot dito.
Magani. Ayaw, eh. Nindot na kayo tingnan.
Ano. Ipiro na siya, ipiro.
Ayan, oh.
Taman.
Wow, malapit na, malapit na. Malapit na sa katotohanan yan. Ready to eat na yan mamaya.
Okay na nila? Di na okay yun?
Na.
Okay. Tapos na. Ilalagay na lang yan mamaya sa hornohan niya. Sa mga mahiwagang plato, lalagay na yan mamaya para ready to eat na yan.
Sa Maria.
Dali man na. Right?
Ayan o, nailipat na natin guys.
Kwanto daw sila? Selfie.
Malapit na sa katotohanan.
Puro manggod unsent message ang mabasa nako.
42. Kumi, ma.
Ba't na unsent na?
Yummy, yummy.
Mother.
Dili la ba? Tanaw na ko kay unsent message ba niya?
Mother food.
Dapat kasabayan tayo minikit kung nag-ano
Ayan o.
42 tubig.
ko siya.
What? Ay, iya, siguro itong gikuan.
Pagbasa na ko, wala may unsent, puro man unsent message.
Tara na, tara. Let's go! Party, party!
Oh guys, ito yung lola ko guys. Napakasarap magluto niyan guys.
Ayan.
Oo, biko yan guys, biko.
Sarap, sarap.
Ayan, let's party party na yan mamaya mga palangga.
Ang talap-talap niyan guys. Nako.
Oh, dalang gani.
Malapit na oh, finished product na yan.
Oh, ang galing-galing.
Ayan na oh, ayan.
Oh, eh, ang mukha guys, mukha ng nagluto. Ay,
Galing.
tara, tara, let's go, let's go.
Dalangit kadali. Ma, ni.
Ah, ingat.
Sige, sige.
Ubusan ni.
Ingat, ingat.
King, iwan na salamin King kay mawala.
Ayan na oh.
Kaya na sa
Yan, si mama yan ang gumawa niyan. Masarap yan mamaya. Ready to eat na yan.
Adi.
Maupod mo. Dali na, mga na tayo sa Biko. Kain, kain. Kain, kain sa masarap na biko.
Kain kayo dyan.
Dito lagi mo. Okay mga palangga, ito na yung finished product, no? Ang sarap. Yan po. Here we go. Kain na po tayo mga palangga.
Hope na nag-enjoy kayo sa pagluto namin ng biko, no? Comment down lang po kayo dyan. Thank you for watching and God bless you all.